Yan, good evening mga kasadik. Ah, welcome back ulit sa ating YouTube channel Landix Damix. Araw na po ngayon ng Huwebes ng gabi mga kasadik, uh, alas nuwebe ng gabi. Nandito na naman tayo sa area, manghuli tayo ngayon ng bakuko para mapalitan yung naluto namin nung nakaraan. Uh, kahit mga dalawang kilo lang o apat na kilo pwede na siguro. Ayan, kasama ko ulit sila kay uh, si Bayhuan, wala pa, gawa ng naglalaba pa si Bayhuan. Nandito kami sa pinakatapat ng screen, oh. Wala na kaming mapagpwestuhan kaya dito lang muna kami sa may upuan na ito. Doon sa kabila mayroong nakapwesto rin. Kaya dito na lang muna kami pansamantala. Kung may alis pwede kaming pumalit doon sa kabilang area. So ganoon na lang mga kasadik, uh, sit up muna kami para makahuli man lang kami kahit mga ilang kilo man lang. Pang first aid namin doon sa refrigerator namin. Ayun mga sadik, dito muna tayo sa screen. Dukot lang natin yung sa gilid natin. Ayan o, na doon sila kaya sa kabila. Dito idukot na lang natin sa butas. Low tide mga sadik. So itry na lang natin dito sa may sulok. Yan mga kasadik, nakahuli na tayo dalawa oh, malalaki. Wow! Doon sa ibabaw ng drum. Ayan oh, oh. Diba? Tali na mga kasadik. Akala ko walang huli. Han, nakadalawa kaagad. Dali ng malaking bugaong mga kasadik. Wow! Pangatlo. Eh, so sabitan lang sa gilid. Yan, check muna. Tali tayo mga sadik. Ayun oh, pang-apat. Medyo malaki-laki. Ayun oh. Bakuko ulit. Ay. Diyan ka muna. Huwag ka munang malikot.
Nakadali, nakadali na.
Ayun mga sadik oh. Panglima. Panglima na oh. Medyo malaki-laki din. Ay.
Eh, dyan ka lang.
Oh, dali na naman.
Ayan mga kasadik. Nimo. Oh, nimo. Pirasong nimo. Wow! Pwede na. Ang humid, ang init. Oh, kadali na naman tayo mga kasadik. Malaki-laki kunti. Oh, dalawa na naman ulit mga kasadik. Ayan oh. Kadali ni si Bayhuan. Dumating na si Bayhuan mga kasadik. Tapos na siya naglaba.
Ah!
Ayan oh.
Woo! Asa pa kasadik.
Mayroon na naman siya oh.
Oh, nakadali na isa oh. Tinamaan ko pa yung linya nung <laughs> wala niya, walang huli. Oh, di ba?
Ayan oh. Saan ka pa?
May welcome back agad oh. Welcome, welcome, welcome sa akin. May welcome oh. Malaki.
Oh, yun mga sadik oh. Sabay, tig-isa. Dalawang fishing rod. Tig-isa sila oh. Di ba? Swerte ngayon, swerte. Unahin natin yung maliit. Oh, dali ni si Bayhuan. Tumakbo si Bayhuan papunta dito.
Ah, kadali ulit mga kasadik. Mga kasadik oh. <laughs>
Dali na nan. Swerte si Bayhuan ngayon mga sadik. Ilang minuto pa lang eh nakadali ng malalaki.
Anak, nakadalawa na ako.
Grabe namang init.
Laki ah.
Ay, puno na.
Uy, lumabas na nga. Akyat tayo mga kasadik kasi dumating yung Coast Guard. Binawal tayo. Pati yung ibang lahi doon sa kabila. Uh, sabi nila, itla itla. Andoon, oh. Andoon yung Coast Guard. Pinapaalis din niya yung mga tao nandoon. So, distansya muna tayo mga kasadik. Yan yung huli natin mga kasadik. Dinala na nila kayo kasi nasita kami ng Coast Guard. Ibuhos mo, ibuhos mo. Ay. Ayan. Diba? Medyo marami-rami na rin kahit papano. Hindi na masama. Sabagay mga isang oras pa lang naman tayo eh. Mga mamaya madagdagan pa ng kalahati o pwede na. Yan mga kasadik. Wala na tayong nahuli ngayon. Di ba nang dito na tayo sa ibabaw. Hindi katulad doon sa gilid ng screen. Wala eh. Nas, nasita na tayo ng Coast Guard. Baka mamaya pagbalik ulit eh. Ikama, ikama, ikama. Ay, yari na. Yari na yung one thousand real. Imbis na pambili na lang sana ng ulam yun eh. Namulta pa. Kaya tambay-tambay muna kami dito sa gilid-gilid. At least mga uh, paisa-isa lang lang. Maliit. Huli si Bayhuan mga kasadik.
Oh.
Oh. Ah, swerte ah.
Sumabit.
Ay patay, sumabit. Oh, medyo malaki-laki din.
<laughs> Ah, mga kasadik, oh. Eh. <laughs>
Malaki-laki din oh.
Oh, siyaham no, malak mahaba yung uso eh. Siyaham nga yan. <laughs> Laki-laki no, kita mo humaba yung uso oh.
Good ah.
Oh. <laughs> Oh, humaba yung uso oh. Oh, laki. Humaba talaga yung uso ito. Uy.
Oh, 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 ah, ah, pang-apat na laglag na yan. <laughs> Sanang dali na sa Bayhuan oh.
Uh.
Oh.
Dali na naman oh. Ay, hindi na hindi nalunok.
Good ah. Ah, tayo na naman. Ayan mga sadik oh. Dalawa na naman tayo ulit. Kaya lang, maliit lang. Kahit ang babaw ng tubig eh, kinagapang na lang ng isda dahil wala ng tubig eh.
Ayan oh, oh, di ba? Nagbigti na. Yan yung huli natin, medyo siksik yan dahil walang tubig. Madilim. Yan yung huli natin mga kasadik. Ayan, bawas muna natin mga kasadik. Ayan. Oh, malalaki.
Puno ah.
Oh, magandang, magandi.
Marami pala ah.
Malalaki ngayon mga kasadik. Ayan oh.
Walang bugaong ah.
Bilang, bilang tayo. Malalaki oh. Wide. Itnin. Talata. Arba. Kabsa.
Matras, matras.
Sita. Saba. Tamanya. Tisa.
Waalaikumsalam.
Ashra.
Uh, fish for sale, for for sale.
No.
How much one kilo?
No, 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 not for sale.
I give you fifty riyal.
<laughs>
Manila Mindanao.
Manila, Manila.
Manila, Manila.
Manila خلاص number one.
<laughs>
<laughs>
Filipino number one.
Ah?
Sukran, sukran, sukran.
Filipino number one.
Shukran, shukran.
No, no, Saudi number nine. Saudi.
Ah. No, number one also.
Ah.
Saudi, the big country, rich country, only seven million.
<laughs>
Filipino, small country, seventy million. Why?
Satu mas ah.
Because Saudi eat rice, eat camel, tomorrow go hospital.
<laughs> Map.
Filipino eat fish, tomorrow five baby.
Map.
Ah. <laughs> Ayun mga Saudi mga kasadik ko, nagluloko sa amin eh. Ano sana ba tayo?
Ito na.
Ilan ba yun?
Ulit, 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 ulit.
<laughs> Huli na tayo.
May kilat yan eh.
<laughs> Wahid, yung malalaki. Itnin, Talata, Arba, Kamsa, Sita, Saba, Tamanya, Tisa, Ashra, Idash, Itnas, Talatas, Arbatas, Kamastas. Sitas. Sabatas. Tamantas. Tisatas. Ashrin, twenty na. Uy, ano to?
Hindi, hindi pinalitan ng ano daw, motor mo. Ano yan, yung nalahian ng bakuko at saka ano?
Wahid Ashrin.
Bakuko at saka ang tawag ito yun, no?
Itnin Ashrin. Talata Ashrin.
Hindi na ano
Arba Ashrin.
Malambot nga eh.
Kamsa Ashrin. Sita Ashrin. Saba Ashrin. Tamanya Ashrin. Tisa Ashrin. Talatin. Oh, mga maliliit na to. Marami-rami din.
thirty siguro, may forty din siguro eh.
Wahid talatin. Itnin talatin.
May mabugaong pala.
Talata talatin. Arba talatin. Kamsa talatin. Sita talatin. Saba talatin. Tamanya talatin. Ah. Tisa talatin. Maliit to. Arbain.
forty-two din na ano eh.
Ah, forty-two na saham.
May siyaham sa bakuko.
Tapos uh, bugaong tatlong piraso. Ah, pwede na. Maabot din ng kurenta.
Hindi na, puno na yung ref natin. <laughs>
Yan mga kasadik, uwi na kami. Alauna y media na ng madaling araw. Kaya uwi na kami, babalik na lang kami ulit sa Huwebes, inshallah. Para sipagin. Hanggang sa ulitin mga kasadik. Babu.